Nadaanan namin sila Nanay Annalyn at ang dalawa nitong anak na abalang-abala sa pagkikilo ng mga nakasakong balinghoy o kamuting kahoy. Halatang pagod na pagod ang mga ito dahil sa layo ng pinanggalingan. Hapon na raw sila nakarating sa kalsadang ito dahil mahigit isang oras raw mula sa bundok ang kanilang nilakad. Ibebenta raw nila ang mga kamuting kahoy para may maibili sila ng bigas at iba pang pangangailangan sa bahay. Ito yung kuha ng aming uh, kamera ng sasakyan mga kapobre habang kami ay umiikot-ikot dito sa may lugar ng Libacao. Maganda na kasi kalsada dito. Tapos diretso na ito doon sa may lugar ng Balete. Ayan. Ito na yon nakita namin.
Yung unang buhay ang kamera.
Ah, nadaanan namin mga kapobs, mayroon silang kamuting kahoy. Gakilo gid sila. Mag, magkaano-ano kayo?
Huwag ko nga.
Anak mo dalawa?
Oo.
Oo, taga saan kayo?
Taga Morales kami.
Malayo yan?
Dito na sa kabila na ano baryo.
Mm-hmm. Ilang taon na ikaw, Nay?
forty-six na ako.
forty-six. Yung anak mo?
Oo. Gabay te, gabay te dos pang imaw.
Mm.
Daya ga mapalag disisite, ah, disais anyos pang daya.
Mm-hmm. Hay, magkano yung kilo ng benta ninyo ng kamuting kahoy?
Eh, twenty pesos kila kay mo kamon.
twenty pesos.
twenty kilo lang, oo.
O, bali, in order yan.
Huwag din mo lang yung kamon sa inyo.
Mm. Hay, malayo pa yung, layo pa yung pinagalingan yan?
Oo, doon sa bundok, oh.
Mga ilang oras kayo doon nag...
Ba, isang oras siguro kami?
Sos, Ginoo ko. Ikaw rin, nagbitbit rin ikaw?
Oo, ako rin nag, ano, eh, isang kalahating sako.
Hmm. Kalahating sako. Ilan yung anak mo na eh?
Siyam sa dayo.
Siyam?
Oo.
Konti lang man yan. Dosi nga kami.
<laughs>
<laughs> Si mister mo, anong trabaho naman ho?
Sa ako lang, dito lang, sa, sa Gadas, farmer lang. Wala mang trabaho.
Farmer.
Sa bukid lang kami.
Hmm. Sa bukid lang.
Tatanim lang ng palay sa kakamuting kahoy lang ang ano namin, hanap buhay. Wala naman kami mapakikitaan, yun lang.
Hmm. Nag-aaral yung mga anak mo.
Oo.
Hmm. Ito sila, nag-aaral.
Oo, nag-aaral sila yan. Eh, ito naman bukas klase, wala rin ako yung pangtustos sa kanila. Eh,
Hmm. May anong bibilhin ninyo pag yan ay nabili?
isa na ako. Bi- ay, bili namin bigas, kaya mga, ano, kauli, anong, ka, ano, anuhan sa bahay namin.
Wala kayong bigas dyan? Mag, magkano yan pag naibenta? Di, na kilo mo na. Ilang kilo lahat?
Eh kung ilang kilo lahat yan, ay, eh kung ilang, mga one hundred kilos lang lahat yan.
Ang one hundred kilos na kamuting kahoy na pinagsumikapan raw nilang mag-ina, sakaling makuha ng umorder ngayong hapon, ay ibibili naman nila ng bigas at iba pang pangangailangan ang mapagbintahan ito.
Kunti lang ang bili yan.
Kunti lang.
twenty kilos.
Oo.
Ah.
twenty kilos, twenty times one hundred kilos.
Oo.
twenty
two thousand pesos.
two thousand.
Oh, pangbili ninyong bigas.
Bili na ng bigas namin yan.
Saan ito dala
Eh,
Mm.
ito sa Kalibo? Sa Kalibo yung order.
oo. Oo.
Taga Kalibo nag-order.
Oo, Kalibo. Oo, Kalibo, yung, yung may isa akong anak, yung, yung amo niya nag-ano ng kamuting kahoy.
Mm.
Kasi yung negosyo niya, yung nagkuha ng ano, mga prutas bala.
Coding?
Mm, mm, mm.
Ay, siguro yung, siguro ginabintal naman nila doon sa ano daw yun, sa Iloilo.
Mm.
Hmm.
De, yung itong kamuting kahoy, bibiyahe daw nila bukas sa Iloilo.
Idadalhin sa Iloilo.
Mm-mm.
Oo. Nay, oh. Ito'y galing kay Ate Ray Manaka.
Ay, salamat.
Oo. Ah, birthday kasi ni Sir Koji, uh, asawa niya.
Oo. Oo.
Ngayon naghahanap kami ng mga deserving na mga tao. Eh, ikaw yung...
Yung mabuti na salubong mo kami.
Oo nga po.
Uh, maraming salamat po at maraming salamat sa nagbigay nito.
Mm-hmm.
Pakisabi na lang po ha sa kanila.
Hindi ka natakot kanina, Nay?
Opo.
Ha?
Hindi ka natakot?
Di na.
Oo.
Ah, okay.
Nakakatakot kasi mukha namin ay minsan.
Oo. <laughs> Ay, anak ko na yung isa daw.
<laughs>
Kasi,
Anak mo, ay saan yung isang anak mo nagpunta?
ah.
Ano no?
Ah, nagtago na. <laughs> Okay, mabuti mga anak mo nagatulong sa iyo eh, no?
Oo, siyempre, ganito lang yung katawan ko. Eh, tutulungan nila ako eh. Kasi kung pabayaan nila ako, eh, paano lang ako?
Ano ang pangalan mo na?
Mm.
Ay,
Ano pangalan mo na?
Ano pangalan mo, Nay?
ano,
Oh, um,
Oh, oh sige, batiin mo ng happy birthday si Sir Koji Manaka.
oh. Happy birthday po, Sir Koji.
Sige po.
At maraming salamat po sa imong tulong na binigay mo sa amin.
Mm-hmm.
Okay.
Sige, ingat kayo, nanay.
Oh. Sige, salamat po at ingat din kayo.
Opo, sige po.
Thank you very much.
Ayun. Bye-bye po, bye-bye.
Bye-bye.
O, bili na kayong bigas. Ah, sige.
Okay, thank you very much.
Opo, opo, sige.
Sige, thank you.
Bye-bye, bye-bye po.
Bye-bye.
Uy, dyan pa pala kayo. Maraming salamat sa inyong panonood, and bago tayo magtapos, ito po muna ang ating munting mga shoutout. Maraming maraming salamat po. Ito po ay sa nauna nating upload nung nakaraang araw. Ito ay patungkol sa seventy-four years old na lolo na minaliit kaya nagsikap na makapag-aral. Kung hindi pa ninyo ito napapanood, puntahan po ninyo at panoorin sana. Sabi dito ni Bukit Kitan twenty-eight, inspiring naman ang kwento ni tatay, wala sa edad kung gusto mag-aral. Never mind sa mga taong basher, negative, pakialamera sa buhay. Bow. <laughs> Ganda no ng message niya, no? Sabi naman dito ni Apple May five two zero two, congratulations po lolo, inspiring ka sa mga batang tamad mag-aral. Job well done. God bless everyone. <laughs> Oh, tinamaan doon yung mga pasaway, ano? At saka ito naman po, ito naman po ang comment mula po doon sa isang upload natin na duhat mula sa Antique. Kung hindi pa ninyo napapanood, panoorin din po ninyo mga kapobs. Sabi dito ni Ate Esther Ryan, uh, wow, swerte ni nanay, miss na miss ko na yung duhat. Sana makatikim ako uli niyan pag uwi ko. Nakakatuwa naman si nanay, napakasipag. Maraming salamat Pobreng Vlogger at sa sponsor sa pagtulong nyo sa kanya. God bless. Thank you po. Thank you. Maraming salamat din. Sa pag-comment uh, mula po kay Ate Vea Pascual, Diyos ko, dra <clears throat> sabi niya dito, Diyos ko, grabe yan ang namimiss kong prutas. What would I do now to just to have it throwback <laughs> memories? Kasi may malaki kaming puno ng duhat sa likod ng bahay ng lola ko at may duyan pa kami na nakakabit doon sa puno. Ang sarap niyan lalo na pag kinalog sa asin. Naglalaway tuloy ako. Bihira na now ang duhat tulad ng siniguelas. Hirap ng buhay kundi kikilos walang kakaani, kakainin. Thank you so much, Sir Archie. Maraming salamat din po, Ate Vea. Sabi dito ni Albert Apilado, sarap niyan Sir Archie, second class sa laki. Pagkatapos kumain, yung bunganga at dila mo, kulay violet. <laughs> Totoo talaga ito. Ba't wala ditong basher? <laughs> Saglit lang. Amen. Maraming salamat po. Yun, maraming salamat po sa inyong pag-comment mga kapob. Sana po ay patuloy ninyong suportahan ang Pobreng Vlogger at ang team. Maraming maraming salamat po. God bless po, at dito lang ako magbabasa ng mga komento ninyo. Pero paminsan-minsan nga, ito pala nakalimutan natin yung mga shoutout. Mabuti na lang ni-remind tayo ng <laughs> ibang mga nanood.
Na kung pwede, sana yung mga shoutout ay ilagay din dito sa last portion ng ating video. Salamat po sa inyong komento and magandang gabi po.